Hello, mga lalabs! So after airport, sinundo kami ng van. So nakarating na kami ng port. Ayan. Exclusive lang kami dyan, guys. Lima lang kami. Yung yate yung sumundo sa amin. Ayan lang. Ayan, yan yung van na ano, sinakyan namin. So inuna yung ano. Ayan si Ate May. Hello, Ate May. Ayan. Sumakay na kami. Ayan. Inuna yung mga pagsakay yung mga gamit namin. Ayan. Oo, exclusive lang kami dyan. Ayan lang. Yan lang. O, di ba maluwang? Talagang VIP na VIP ang dating namin dyan. Thank you, Ate May. <laughs> Ayan, oo, yan. Aircon yan. Aircon yung ano na yan. Yung yate na yan, yung sinakyan namin. Papunta na kami dyan ng ecotourism. Sunlight Ecotourism. Oh, wow, si Mamita talaga, oh. Talagang bonggang-bongga. Hello, Ate May. Thank you. Ayan. Yan lang naman ang ano namin dyan. Magkukuha ng mga picture habang patawid na yung ano, papunta na. Ayan na yung ecotourism, guys. Nakikita nyo na. Ayan, yan, yan, yan. Yan, ganda, no? Island yan. Yan sa ano, yan yung Sunlight Island yan. Ecotourism yan. Ang ganda, ang ganda ng ano. Habang papalapit kami sa pantalan, may mga tugtog na dyan, may mga welcome song na kaming natatanggap dyan. Na naririnig, oo, parang may banda yung, kasi sa ecotourism, oo, sa pag kayo nagpunta dyan, talagang VIP ang dating nyo. Oo, talaga, ayan, may banda talagang sasalubong sa inyo. Ayan, ayan, nagsasayawan pa yan. Pagkatapos niyan, pag nasa tabi na kayo, masasabitan kayo ng mga ano, ng mga necklace na shell. Oo, tapos may pa-juice pa dyan, guys. May pa-juice. May pa-juice pa dyan. Pagkatapos, may ano pa yan, may face towel pang ibibigay sa inyo. Ayan, talagang special na special. So, thank you, Ate May. Ayan na, ayan na sila. O, ayan, pababa na. O, di ba? Ayan, nagbibigay ng necklace na shell. Pagkatapos, ayan, yung towel. Ayan, may mga ano dyan, may mga receptionist dyan. Oo, ang gagwapo pa, ang babait pa nila. Oo. Ayan, oo, oo. Ayan, may necklace na shell na si Mamita. Oh, ayan, ayan. Thank you, Ate May. Yan si Ate May. Oh, ayan. Oh, Sunlight yan, yung sinakyan namin. Oo. Ayan. Ayan, welcome to Sunlight. Ayan na, oo. Tapos, pag akyat doon sa pinaka-stage, ayan. Ang ilalim niyan, guys, ang ilalim niyan, puro isda nga pala yung inaapakan natin. Ayan, oh. Pagdating dyan sa may stage, ayan, may nagkakantahan, may magbibigay ng juice. Oo, lemon juice. O, di ba? Ang sarap. Oo, ganon. Okay.
First time po ba dito, ma'am, sir?
Yes.
Yes. Also, this is the Keratin Store, the souvenir shop po. Open po siya ng 8 a.m. to 9 p.m. naman po.
And also sa left side natin, yung Beach 1 po na best spot for sunset area, snorkeling and fish feeding at the docking area po.
Oh.
Also for kayaking din po yung Beach 1 po natin. And also this is the whole map of the island po.
Ah, okey.
Oh, okay.
Naglayan Island, Culion, Palawan po.
Hmm, Naglayan Island.
Bali, mayroon kaming 18 hectares po yung kabuuan ng island.
Hmm, malaki rin.
Then, pwede rin kayo magpaikot po sa buong island naman.
Okay.
Ito naman po yung infinity pool with a full bar. Open at 10 a.m. to 7 p.m. po pag weekdays. And then weekend, open at 10 to 10 naman.
Ayan, kinuha kagad kami ni Kuya, yun sa tour guide namin. Ayan, kaya habang nagdadrive si Kuya, ipinapaliwanag ang bawat sulok, ang bawat kanto, ang mga patakaran dyan sa ecotourism na yan, kung anong lugar na yan. Kaya nagpapaliwanag si Kuya. Ayan, nasa receiving area na kami dyan, guys.
Dyan, para i-attract po yung mga isda sa gabi.
Oh.
Mm.
Nag-open ho yan 5 p.m. until 2 a.m. po. Pero at the main time po, sarado ho siya.
Ah,
Kasi ho, ginagawa ho yung bridge.
Hmm.
ay, oo nga, no, sayang.
Opo. Mamaya konti na lang, makikinig na lang kayo, ma'am. This one is a Rick Place po. Rick Place is a hard liquor ho yung ginagawa ho nila.
Ah, dessert.
Opo. Eh, nilipat na ho sa Alfresco na Mangrove Restaurant yung breakfast natin.
Ah, dapat libre
Diyan na ho yung breakfast natin.
Ah, kasi ano siya?
Madalas. Pwede ho yun na alas 3 pagkatapos ng tour natin, diretso po kayo sa spa. Opo. Meron din hong ginagawang group, ma'am, pero ito ho yung mga main sa spa.
Hmm?
Ito is event center po.
Oh,
Pag may kinasal sa beach 2, ito ho ginaganap. Luna.
Luna?
Aha. Room service, pwede rin ho yun i-request kung gusto mo uminom sa kwarto.
Okay.
This one po is the Kids Connection na Beach 3 po.
Beach 3.
Pero under renovation pa rin kasi gusto kong lawakan ho yung sand.
Ah,
Kasi alam niyo naman ho yung mga bata, takbo lang ho.
oo nga eh.
Mamaya ho, pupunta ho tayo dyan sa Salipan. Makikita niyo yung exclusive villa. May, opo, punta ho tayo dyan, ma'am.
Oo nga. Sige, sige.
Dito medyo magulo kasi yung construction, ongoing pa rin.
Oo nga eh. Oo, no, nag-expand.
Opo. Ito isang mga empleyado, ma'am, sa mga heads.
Oh,
Canteen ng empleyado, cleaning nandito rin po.
oh, that's
Gustong kumain habang kumakanta at umiinom.
uh-huh.
Ocean Way Cake. May gumawa sila ng group, nandiyan ho lahat ng presyo, madam.
Talaga.
Opo.
Hmm.
Talagang pinaliwanag sa amin ni Kuya, ang tour guide namin, kung saan kami pupunta, anong gagawin namin, anong area ang pinakamaganda pag umaga, anong area pinakamaganda pag hapon. Kaya ayan, kaya salamat naman kay Kuya, ang dami namin natutunan dyan sa ecotourism. Ganda-ganda dyan, ganda-ganda dyan guys, kaya puntahan nyo na.
Grabe ho, ang haba ng biyahe nyo. Opo.
Habang iniikot namin ang buong island, ayan, talagang ano, tuwang-tuwa talaga kami dyan kasi pinapaliwanag ni Kuya, na-imagine din namin yung mga pinagsasabi niya dahil nga sa ganda.
European Hotel sa Doha.
Wow!
Eh, syempre kung magmamanila ako magtrabaho, ma'am, tatakbuhin mo.
Oo nga. Oo nga eh.
Plano ko is ano lang, ma'am. Isang taon lang ho ako dito.
Ay, sa...
Baka ho maglagay na lang kami nung dagdagan ko na lang yung sa trabaho, alam niyo yung dahilan?
Oo.
Di ba? Akin, wala kami pero hindi
So, after kami mag-ikot ni Kuya, so binalik kami ni Kuya sa receiving area kasi gusto na namin pumunta doon sa ano, doon sa room namin sa Serakan. Doon, kaya ayan, inasikaso pa yung mga gamit doon.
ma'am.
Tapos, ayan,
Isa
Yung sa kabila. Yung sa inyo is nasa gitna ho kayo ng Amihan din Habagat po.
papunta na kami doon.
Ah, maganda.
Sunrise view kayo.
Ay, sunrise kami?
Opo, yung Sirakan ho, ibig sabihin ho nun, is sikatan ng
Oh, nice!
Oh, sikatan.
araw.
Sikatan ng araw.
Oo.
Opo, sa lingwaheng Kulyon pa naman po, sa Lipan, lubugan ho ng araw.
Ako.
Ibig sabihin po.
Ah, uso sa kanila yung sunset.
Sa kanila ho, makikita rin ho kasi sa kanila yung sunset and sunrise po.
Sunrise, oh.
This one po is for the solar panel, ma'am.
Ah, dyan nila ilalagay.
Dito ho gagawin, may plano ho maglagay ng simbahan.
Oh, wow.
Ah.
And then, overlooking villas po on the top.
Nice.
Ayun na guys, habang nagkikwento si Kuya, tuloy-tuloy kaming ihinatid ni Kuya doon sa Serakan. Oo, yan, makikita nyo ang ano, pero magkwento talaga si Kuya tungkol sa ano niya, sa buhay niya.
Kaya naman pala.
Ayan, talagang hindi ka antukin pag si Kuya kasama mo. Magandang mga ano talaga ang tour guide. Maganda talaga tour guide si Kuya kasi dati pala nag-abroad siya, o di ba? <laughs> Nakamarites din, may alam din sa buhay ni ano, ni Kuya. Ayan na guys, yan na yung ano, yan na yung Serakan. Ayan, diyan tayo.
Dati mga partner Pilipino, branded.
Diyan tayo tutuloy. Oh. Diyan tayo tutuloy. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ay, oh, di ba? Di ba malayo lang sa ano? Ang ilalim niyan, guys. Ang ilalim niyan nga, mga bahay-bahay niyan, puro corals. Oo. Yan ang Serakan. Tapos, ano sa ano tayo? Sa Tuscany. Welcome to Serakan. Okay, salamat.